Alright. Hi everyone! Welcome back to my channel. Kamusta kayong lahat? It's been a while. Not it's been a while. Medyo nakakapag-update na ako ng mga post ko recently. Um, like daily vlogs, mga ganap-ganap lang sa buhay. Well, anyway, as you can see, today ay ako ay naggupit ng buhok, showing my new self. Um, uh, I've been battling with um, hair loss uh, for the past couple of years, and I'm trying to hide my hair hairline through using, you know, a cup or a um, uh, like a powder, yung para ma- ma-cover ma-cover yung uh, hair ko. But anyway, um, today we are going to buy something. Uh, Gwen is celebrating, will be celebrating her birthday in two days, and may mga plans din kami sa actual birthday niya. But I have decided na bilihan siya ng regalo. Uh, medyo matagal-tagal na yung huli kong biling regalo sa kanya. Parang Parang nasa Pilipinas pa kami bago mag-pandemic. So simula nung dumating kami sa U S, hindi ko pa siya talaga nabilihan ng magandang regalo or mamahaling regalo. So today, we are going to buy something for her. Um, ayun lang guys. So stay tuned and um, i-vlog ko din yung mismong actual na birthday ni Gwen, okay? That's all. Peace, peace. Let's go, Pepe.
Oo.
All right, let's go. Let's go. Mm-hmm. Ah, okay. Go up. Don't forget to lock yourself. Come on. Where's uh, your seatbelt? Okay. Mm-hmm. Oh, did you lock yourself already? Good job.
Good job.
Good job.
Oh, Daddy?
Yes. Let's go. All right. Let's go. Mm. Oh. Nakalimutan ba si Daddy? Ay, ayun pala yung <laughs> cellphone ko. Guys, kung gusto niyo ng complete house tour, kailangan ko ng more engagement sa aking channel. So, um, comment lang kayo sa vlog na ito or shoot me a private message para ma-share ko sa inyo yung aming simple abode. Pepper, are you okay?
Yeah.
Oh, good.
What's that?
I don't know.
Bus.
A bus, okay.
Mm.
Okay.
Uh.
Got easier to see it. The glow, it came pulsing this time. So when you really felt it, I saw the flame grow in your eyes. I finally let my guard down, opened up the blinds, saw through.
Alright, let's go, Pepe! Pepe. Let's go, Pepe! There you go.
Yay! Hello, Daddy.
Let's go.
Hello, Daddy.
Hello.
Hello, Daddy.
Alright, then, let's go now.
What good? Uh oh, a door.
Alright, let's go, let's go.
Good.
Let's go, let's go inside. Let's go. You know, you know. Go inside. Open, open, open. Let's go.
A few moments later.
Alright, so, wala sila ng kulay pink. Um, yung copper lang meron sila. And sabi ng staff, meron pang isang Best Buy branch dito kaso, kaso, wala ring stock na pink. O-orderin pa. Eh, matagal bago dumating, mga, mga ilang araw din siya bago dumating. Iniisip kong bilhin na lang yun eh. Kasi walang pink. It serves the purpose naman.
Oh no.
Pero yun kasi yung gusto ni Gwen eh. Um, thinking about. Ah, ah, mabasa ka na. Yan, sabi ko na nabasa ka eh. Huwag kang sandal, huwag kang sandal.
No.
Huwag sandal si Pelpel, huwag sandal si Pelpel. Ano sa tingin mo anak, bilhin ba natin yon? Yes or no?
No.
No? Why? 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 Sa tingin mo bilhin natin yon?
Mm. No.
Yes or no?
Yeah.
Okay, yes. Parang bilhin ko na lang siguro yun kaysa wala. Ako mabigay. Serves the purpose naman. Okay? Para bagay din sa... Hindi naman yun mahilig sa ano. Pero maganda sana kung pink. Tara, bilhin natin yun. So, nakita nyo.
Hey. Hey.
Wow.
Wow.
Wow. Let's go, let's go, let's go.
Huh?
Let's go, let's go, let's go. Ikot-ikot muna tayo dito. Ikot-ikot muna tayo. So, ayun, in-order na namin. Binili na namin ni Pelpel. Diba, Pelpel?
Wow.
Ay, hindi ka pwede ng chips.
Huh?
No, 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 no.
Wow.
Ah. Thank you so much. Thank you. Pepe, let's go. Let's go. Let's go. Yay. We got it. Let's go home. Let's go, let's go, let's go. You wanna, you wanna, you wanna carry this for me?
Yeah.
Okay. Let's go. So, nabili na po namin ni Pelpel. Come here. Anak, nabili na namin. Wala yung pink. Pero, okay na to. Ito. So, nagpunta kami ng Ulta. May binili lang kami. May binili lang kami sa Ulta. Skincare. Tsaka, um, tsaka, pumunta kami ng Dollar Tree. Bili tayo ng paper bag. Kasi mahal na nung regalo ko. So, yung paper bag. Bili lang tayo sa Dollar Tree. Tsaka, ng birthday card. Tsaka balloon. So, alright. Andun na kami sa Dollar Tree. Si Pelpel. Andun na kami sa Dollar Tree ni Pelpel. Uh, mamimili kami ng card.
No, no, no,
Happy, happy birthday. Kasi sa mga paper bag, aso wala namang malaki. Tsaka walang bagay sa... Hmm, hindi ko alam kung anong bibilihin ko. Hmm, ano sa tingin mo? Asa lang magandang paper bag? Balutin ko na lang. Kasi ano, tama. Kasi hindi kasya sa ano eh. Paper bag eh. Balutin na lang ni Daddy. Alright, so ito na po yung nabili ko. Um, okay na siguro to. Ang iniisip ko na lang na balutin kasi mami hindi pala kasya dito. Naiisip ko. Kasi medyo malaki yung box nun eh. Siguro anuhin ko na lang, balutin ko na lang. Tapos, ayan, balutin ko. Tapos, bili tayo ng magandang ribbon. Magandang ribbon. Bagay.
I got Boom.
Parang maganda rin to.
I got the boom.
Mm-hmm.
I got the
Two thousand years later.
Alright. So, nakabili na ako ng nakabili na ka, nakabili na kami ni Pel ng uh, ng pang uh, gift wrapper tsaka birthday card.
Bye, boy.
So, pauwi na kami. Bumili ako ng flowers. Yung tulip. Ayan. Dagdagan natin yun ng tubig. Yan. Tapos, ayan, tulip. Birthday, Mommy?
Oh, yeah.
Okay. You say happy birthday, Mommy!
Buddy, mommy.
Yan. You like it?
Yeah, yeah, boom.
Balloon. Alright.
I,
Let's go, let's go, let's go.
do, do.
Those days, warm rains come rushing back to me. Miles of windless summer night air, secret moment shared in the heat of the afternoon. Out of the stillness.